So, ito yung turuan ko po kayo kung paano yung mag-troubleshoot ng electric fan na mas mapadali. So, analog na lang yung gamitin natin. Eh? So, ang reklamo dito, walang power, ano Brad? So, ganyan muna. Okay. Testing natin. Tapos i-switch. Oh, wala talaga. So, hindi gumagalaw. Ano? Lagay natin sa times one. Oh, wala. So, wala talaga. Ayan. Tapos, ito. Hanabishi. Pero lahat ng electric fan halos parehas po yan. Ganyan lang po yung gagawin. Ayan. Ayan pa dito. Okay. I, i ano mo, brother? Yun. So, yan kita. Yan. Yun, meron. Tapos yung sa switch niya, yan meron. So, walang problema sa saksakan pag ganun. So, pwedeng, pag yung okay yung switch, ibig sabihin nun, may problema dito sa may motor. Pero tignan muna natin kung okay yung sa switch niya. So, i-times one natin. Yan. Yun, meron. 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 I-ano mo, itutok mo dun sa sinasabi ko. Dun, dun, dun. Ipakita to. Yan. Okay. Yan. Yan. Ayos. So, okay ang kanyang switch. So, yan. Itataas lang to. Pag alam nyo walang tornilyo dito, taas nyo na lang. Tapos may tornilyo dito. So, natanggal na. Yan. So, makita nyo yung yung capacitor. So, hindi capacitor ang problema niya kasi nga wala siyang uh, ano dito, yung palo. Okay, walang resistance. So, ibig sabihin nun, may problema yung motor. Thermal fuse yan, panigurado. Ngayon, ang tuturo ko sa inyo, imbes na baklasin na baklasin yan, hindi nyo na babaklasin. Ito. Okay. Ito, safe naman to. So, gagamit lang tayo ng wire papunta dun. So, dito. So, hindi jumper to ha, kasi gagamit tayo ng fuse. Thermal fuse pa rin. Imbes na babaklasin kasi ito, pwede naman na kung technician kayo, pwede baklasin yan. Papakialaman nyo lahat yan. Pero pasiguraduhin nyo na ito. Kaya nasira ang fuse niyan dahil medyo maganit dito. So, bago yan, isprayan nyo ng W D forty yan. Tsaka dito, W D forty. Okay? Siguraduhin nyo original to ha. Kasi may uh, lumalabas ngayon na ano. Yan. Ano nyo lang yung pinaka ilalim niya. Okay. Tapos dito.
Yung pinaka-ihi niya. Ihi. Ano bang tawag dito? Hindi ihi ah. Oo. So, makikita nyo, siguraduhin nyo na maganda na yung ikot. Okay? So, pag ganyan, na maganda yung ikot, pwede nang hindi na babaklasin to. Okay? So, ito na yung tuturo ko sa inyo. Pwede dito ipapadaan. Igaganyan lang. Yan, dito, dito. Okay? Para hindi nyo na... Yan. Okay. So, dito na. Yan. Okay. So, dito sa puti. Okay? Yung hindi... Yan. Yan, dito. Tanggalin natin to. Yan. Okay, sa puti. Basta yung outlet, kung saan yung iisa na papunta rito sa taas, yun ang i-direct nyo, no? Yan. So, wag muna natin ano, para ganyan muna. Tapos, siyempre dito, idaan nyo na dito. Yan. Tutok muna ng ito, brother. Okay. So, yan. So, hindi natin pinakialaman yung motor. Okay. So, ang gagawin, ito, kung saan yung linya ng kuha tayo rito. Yan. Testingin lang muna natin, no? Yan. Ilagay muna natin dito. Okay. So, yung isang linya, check natin ngayon to. So, times ten na lang para makita yung pagkakaiba. So, times one, meron na. Yan, two, three. So, ganyan resistance niya. Pag one, bababa. Yan, tataas. Yan, tataas. Okay? So, yan, na tama yung ano natin. Ngayon, pag ganyan naman, baliktarin natin. Ito yung tama na connection. Pero dahil di nga natin alam, dahil wala namang polarity yung alternating current, ang capacitor na yan, wala naman positive, negative. So, papakita ko sa inyo. Dito, ayan, para, para makita. Ayan. Yan. So, ipakita ko lang sa inyo. Na halimbawa, yan. one, two, three. O, bumababa yung palo niya, no? So, ibig sabihin nun, baliktad. So, yung sinabi ko nga sa inyo, babaliktarin nyo lang to. Ayan. Okay?
Yan. So, yan. Yan ang tama. Yan. One, baba, pataas ng pataas na yan. So, testing natin. Total, nalagyan na natin ng oil para makita nyo. Yun, gumana na, no? So, okay na. Pero hindi pa natapos yung ano natin dyan. Okay? May fuse tayo rito. Tama? So, total kita naman yung ano dito. I-strap natin dito. Tapos maglalagay tayo ng yung wire natin na to, tatanggalin syempre. Yan. Tapos, ganyan natin. Para sa ganun, yung meron pa ring thermal fuse. Ano, Brad? Ayan, i-ganyan mo na lang. Okay. So, hindi pa rin direct kasi may thermal fuse pa rin. Papainit natin pa to ah. So, yan. Papainit muna natin. Tapos isang wire, kuha pa tayo ng isang wire. Papunta dito, syempre. Yan. So, hindi natin binaklas na yung ano, yung dito. Okay? At least, kung yan, ba't ko ginaganyan? Para sa ganun, pag nahila, may ano pa. Okay. Yan, okay. So, ang gagawin natin, hinang syempre. Kahit hindi nyo nahinang kung ano naman, basta maganda lang yung pagka, ano nyo. Okay. So, ang gagawin dyan, may nabibili naman pong ganito. Ayan. Pasok natin dyan. Lighter ang gamitin nyo or yung hmm. Siguraduhin nyo na maganda ang pagkalagay. Yan. Okay. Okay. So, ilagay natin yung thermal fuse. Ito yung pinaka-thermal fuse. Ilagay natin dito sa kanyang motor mismo. Okay. So, hilahin natin yung linagay natin. Yan. Tapos, yan. Ito yung pinaka-fuse niya. Yan. So, strap natin. Okay. So, yan nyo lang po yung ano dito. Sisingit nyo lang. Malabo na ata mata ko ah. Yun.
Yun. So, huwag nyo masyadong hilahin. Unti-untiin lang kasi baka masugat nyo yung magnetic wire ng ano. Yan. So, kailangan idampi nyo lang din sa may, uh, ito yung pinaka-fuse niya, di ba? So, yun yung kailangan na may dampi dyan sa, yan, ito, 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 ito. So, ito yung nandito, malalaman nyo naman dahil mahaplos. Yan. Yan, siguraduhin nyo na naka, ano dun sa kanyang, uh, yan. Okay. So, yan, ganyan lang. Tapos dito na. Yan. So, kahit na hindi nyo, hindi kayo nag-aral sa electronics, pwede nyo gawin to. Yan. Okay. So, para sigurado kayo, ititip nyo yan. Pero dahil sa akin, siyempre may panghinang tayo. Yan. Okay. Yan. I-tape natin. So, yung gamit ko, three M. Para sure na hindi na natatanggal yung, pag nag-tape kayo, pasobrahan nyo muna ng konti, ganyan. Pag, para mag-lock. Yan. Kasi kung yung pandikit niya tsaka pandikit, nagkasalubong, mas mahirap tanggalin yan. Yan. Na malagkit itong ano na to. Yan. So, siguraduhin nyo na nabalot ng husto. Yan. Yan. So, nagkasalubong, no? Para sa ganun, sure ball ba na hindi na matatanggal yan. Okay. So, ganyan lang. Tapos ito, siyempre, tapean na rin to. Pero, hinangan muna natin. So, yung wire naman, mura lang naman ng wire. Kaya sa pakialaman nyo kasi yung, ano, yung motor niya, minsan, pag binaklas nyo yung, di ba, pag luma na yung electric fan, tapos uh, binaklas mo yung motor para kunin mo yung thermal fuse. Ang problema na hahatak yung mga wires dahil siyempre luma na. Uh, imbes na magagawa, maniniba, mag-aano kayo ng bagong, yan, para sigurado.
Ayan. Okay. Okay. So, siguraduhin nyo na dire-diretso yung ikot bago nyo ilagay. Kasi kaya nasira po yung ano niya, uh, nag-overheat yung yung motor dahil minsan maganit na yung wala nang oil. So napaka-importante yung W D forty. Yung original ah, yung mabaho, yun yung original. Pag yung mabango-bango, hindi masyadong maamoy, tapos parang may alcohol, local po yun. Okay. So ayan, tapos. Thank you.